content.
Father, anong gagawin ko sa mga followers na to? Mga makukulit, gusto na nilang paghiwalayan kami ni Robot. Ano pong masasabi niyo? Payuhan niyo naman po sila, napapagod na ako eh.
Alis ako nito.
Hindi naman tayo pwedeng dalawa, eh pare ka.
Ay, hindi po talaga.
Oh, kaya nga, alam mo sila ulo? Ye, alam mo sila mga desperado na sa buhay, yung alam niyo naman niya, may problema ako sa asawa ko. Di ba kasalanan, di ba yung maghiwalay? Ang pinagsama ng Diyos.
Hmm,
Ang pinag, oh, magkuha si Father ng bindita. Ang pinagsama ng Diyos, kailanman ay hindi paghiwalayin ng tao.
Nakikita niyo po to. Ito po ang Nazareno. So isang paalala po sa atin na may isang Panginoon na nagmahal hanggang sa kahuli-hulihan.
Amen.
Nagpakasakit. O amen ka muna.
Amen.
Yan. Hanggang siya ay pinako sa krus. Ganyan tayo kamahal ni Jesus. Kaya kapag na-realize po natin yan, talagang mafe-feel po natin unworthy tayo sa pagmamahal ng Diyos sa atin. Kaya mababawasan po yung pagmumura natin, yung pagbibisyo natin, pati yung pag-inom ng alak.
Agay.
Pag naalala mo ngay, si Lord, nakapako sa krus, tapos ako umiinom ng alak. Papakasasa, ganyan.
Parang, parang para sa akin yan ah.
Ah, Sunday naman po ngayon, sermon ng pari.
Sermon. Amen.
Ito, favorite image ko po ito, Nazareno. Deboto po ako ng Nazareno. Ma-share ko lang.
Mabait tayo nga. Father, pagalitan nyo itong mga viewers, Father, o pag, pagsermonan nyo yan sila, nakakapagod na sila ipagtanggol. Ako sa totoo lang, Father, nung nakilala ko po kayo, gusto ko rin talaga magbago. Pero sila, oh, grabe sila sa akin. Kahit saan ako magpunta, palagi na lang si Father, Father Piel, Father Piel. Kahit saan po ako live, kayo po ang lagi nila sinasabi.
Sinasabi.
Yung gusto mo magbago, pero may mga nagabulong-bulong na
Ayan. Tingnan mo, ang dami palang deboto ng Nazareno dito. Oh.
deboto kayo ng Nazareno, pero ginapag labtim-labtim nyo kami ni Father.
Hindi po yung mga nanonood sa akin. Hindi, pareho lang po ba niyan yung nanonood sa atin? Yung nagko-comment.
Sa akin po, eight point. Sa inyo, Father, ilan po nanonood?
ten point six.
Sa akin po, eight point nine. Ay, ayan, madami na po yan.
Pareho po ba niyan tayong ano, comment?
Hindi po, magkaibang, magkaiba po tayo.
Ayun oh, yung mga taga Quiapo dito. Hello po sa mga taga dito.
Father, mag, mag, mag ano tayong dalawa, mag-battle, pagkakitaan natin sila.
<laughs> Pagkakita.
I- I-accept mo, Father.
Opo.
Yan, accept niyo po. Oh. Maba, ano, from, ano, wag na ako magsalita, baka mapahamak naman ako. Ba, na, na, na nangunguna ang puti ah. Parang talo ang itim ah.
Ano po? Uminom po kayo?
Oh, <laughs> lasing na naman ako, Father.
No, ba't po kayo na, ba't, di naman po sa ano, nagmatanong lang. Ba't po laging ano, may pinagdaraanan po ba kayo?
Na-stress ako sa Korea, Father.
Mm. Namimiss nyo rin po sa Pinas, no?
Hmm. Malungkot dito.
Thank you.
Kaya in, minsan hindi ako nakakatulog sa gabi, kaya yun, inom lang yung ano.
Mm. Pero hindi nyo po nakakalimutang magdasal.
Oh, nagdasal naman po ako.
Mm. Yung nanay nyo po, kumusta na?
Okay naman po sila doon.
Mm. Kailan po kayo uwi?
Baka po next year.
Next year. Sige po. Sabihan niyo po ako. Malapit lang po ako kina Nicole.
Pinapapunta nga po ako doon ni Miss Nicole sa kanila. Kaya pag ano, doon daw ako magbaba sa ba- ano.
Hmm. Dito sa Clark. Baka sa Clark.
Oh, sa Clark po. Pinapapasyal na niya ako doon.
Ah, ten minutes lang po yung Clark dito from here.
Ah, malapit lang po.
No po. Malapit lang. Doon ang daming nanonood.
Oh. Gusto na, gusto po nila.
Hindi nagsimba to.
Nagtrending ngayon, Father, yung ano, yung nag-una po nating ano, una nating pag-usap. Ang dami nag, ano, nag-video, sinare nila. Tapos wala na silang ginawa kundi Father.
Opo.
Parang nagustuhan po nila yung ano. Siguro gusto nilang magbago ako. Kalahati lang ang pagiging masama ko ha. Kalahati lang. Tapos, minsan, di siyempre, na-stress din ako kasi kahit saan ako mag-live, palaging pangalan nila sinasabi mo, pinasa- sinasabi nila.
Pangalan ko po.
Oh.
Ay, thank you po, Daniel. Wow.
O- Okay lang naman, di ba, kung mag-battle kami ni Father, pero wag naman yung sirain na si Father na ano, ipagtambal-tambal kami.
Kaya nga. Ano yan, magnanay?
Father, parang napapadalas na kayo ah. Ganun na ba ako kasama?
Ano pong napapadalas?
Yung ating usap,
Ah, dalawang beses pa lang po tayo nag-usap.
Oh, pangalawa na nga po. Oh.
Pero sa mga, hindi, kasi aka, baka akala po niyan nila, dahil ngayon lang uli ako nag-live.
Tingin niyo po.
Matagal na po kaming magkakilala ni Aling Mirna. Matagal na po kaming friend.
Oh, matagal na tapos nag-message, nag-message kami ng private. Pero nagbago naman ako, Father.
Pati po si, pati si Esnyr po, matagal ko na pong mutual si Esnyr.
Hmm.
May nagsabi po kasi, si parang user yan si Father, ganyan. Hindi po, matagal ko na pong kakilala.
No, murahin ko, Father. Pwede magmura kayo. Murahin ko? Yung nagsabing user ka? Sino yon?
Hindi po alam eh. Ako po kasi pag ganyan, pag alam ko namang uh, hindi naman totoo yung sinasabi, hindi ko pinapansin talaga. Pero nasabi lang.
Ah, tarantado yun ah.
So matagal na po kayong magkakilala. Hindi, hindi lang ganun ka-active, pero nagme-message yan.
Hmm.
Si Aling Mirna, kay Esnyr, nagme-message yan. Palit niya.
Palagi yan noon si Father, lalo yung palagi ako nagamura noon, nagasulpot sa bigla, tapos nagabait-baitan ako.
Nag, ano yun, nagpa, nagpapanggap po kayo mabait nun.
Oo. <laughs>
Umamin ka naman, no? <laughs> Umamin naman eh.
Grabe ang tawa ko. Nagpanggap.
Panggap, panggap.
Kasi nagamura ako, tapos bigla, ka- bigla po kayong, la- ano, bigla kayong susulpot. Eh, di ba- eh di siyempre, magabago ako ng anyo.
Oh. Ako po yung konsensya nyo nun.
Ah,
Para uminto po kayo.
nagmura ako ng mga, binawasan ko ng lima.
So,
Kasi Father, di ba, mga tanga din yung mga nanonood sa akin minsan, mapapatulan ko talaga. Sasabihin nila, Aling Mirna, may Koreano ba dyan sa Korea? O, di ba, yung mga ganyan tanong, Father, di ba? Mabu yung mabubwisit ka.
thank you po. Ay, Engineer Rodrigo.
Kahit gusto ko maging mabait.
Titania, thank you. Caramel, Meds, Thea, thank you.
Girlie, thank you, Nyaron. Ba, parang talo ang demonyo ah. Parang panalo ang ano ah.
Ano po ba itong P K Battle?
Oh, madami mababait ah. Talo tayong masama.
Di po, mabuti po kayong tao. Tandaan niyo po lagi, mabuti kayong tao.
Kala, ka- ano lang po. Kalahati lang po. O, talo tayo ah.
Mukha
Eh, hindi yata mananalo ang kabutihan sa kasamaan.
mukha manananggal at kalahati.
Ah, laban pa tayo, Father. Ipag, ipaglaban natin ang mali.
Ha? Ipaglaban po natin ang tama.
Ang tama pala, mali po ang aking nasabi. Ipaglaban po natin ang tama. Mali po yung aking sinasabi.
Parang parang, oh.
Father, ano pong ulam nyo?
Ako po, dito, ano, paksiw na isda po.
Opo. Ah, ayaw ko yon. Hindi ako pala kain ng paksiw. Nagluluto din, nagluluto din po kayo?
Opo.
Ah.
Pagpunta po nyo dito, pagluluto ko po kayo. Anong gusto nyo? Pancit canton?
Wow! Magluluto kayo para sa akin? Aba.
Opo.
Ah, sige po. Huwag lang paksiw.
Sige, ano na lang. Pritong hotdog, pritong itlog, pritong, ah, pansit canton.
<laughs>
Ayan, marunong po ako mag.
Puro, puro, puro prito ah.
Saka nilagang itlog.
Salamat na lang po, <laughs> busog.
Eh,
Dati, Father, nainis ako sa ina yan. Pero parang ano, gusto nila eh. Yung parang kang may ano, tililing. Father, ano pong paborito niyong pagkain?
um, ano ba?
<laughs> Isip ko ba?
Ito ang paborito kong pagkain. Di na po maselan sa pagkain.
Mahilig po kayo sa mga sabaw-sabaw?
Opo.
Ah.
Sabaw. Kahit prito-prito po, okay lang.
<laughs>
Nag... I, I. Wala.
Visit. Ipagla. <laughs> Visit mo sa comment section.
Po.
Ipaglaban daw ang mali. Mga siraulo talaga sila, Father, oh.
Hindi paglaban ang tama.
Ipaglaban natin ang tama, hindi yung mali. Kayo, pasalamat nga tayo, nandito si Father na pinapag-aksehan tayo ng ano, ng
Di kakatapos ko lang po talaga mag, ano, mag-shoot. Kaya may mag-ilaw pa.
Father, di, Father, di, mag-artista na lang kaya kayo. Dinaig nyo pa yung artista eh. Tingnan ninyo, Father, oh. Nasa ten thousand na nanonood sa akin dahil po sa inyo.
Po.
Pang matini idol kayo eh. Kung halimbawa po na, halimbawa lang, di ba, hindi
Matinik, Matinik Idol.
halimbawa lang bigyan kayo ng pagka, pagkakataon ng Panginoon na, uh, halimbawa, nagsawa na kayo sa simbahan, pwede kayo sa showbiz.
Ayoko po sa showbiz, magulo po sa showbiz.
Ayaw mo mag-artista?
Hindi po. Masaya po ako sa pag, pagiging pari ko po.
Halimbawa lang po, di, di ba? Hindi, hindi ko naman hinihingi. Halimbawa lang.
Hindi pa rin po.
Hindi pa rin. Kung halimbawa sabi ng Panginoon, hanggang dito ka na lang.
Hmm.
<laughs>
Grabe naman po kayo. Pinatay niyo pa ako.
Hindi.
<laughs> Hindi naman. Halimbawa, halimbawa lang. Kunwari lang po.
Hindi yata, ma- hindi yata magandang halimbawa.
<laughs> Biro-biroan lang. <laughs> Parang hindi ka na masaya sa pagiging pare. O, di, uh, pwede po kayo sa ano, mag-artista. Palit kay Rico yan.
Hmm?
Pag may, may crush din ba kayo, Father, sa ano?
Palit kay Rico yan, di ba po namatay, namayapa na po yun.
Oh, kung namayapa na si Rico yan. Oh. May mga crush din po ba kayo sa showbiz, Father?
Susunod po ako ng susunod na mamamayapa.
Day off nyo ngayon, Father, ha? Kunwari hindi kayo pare ngayong araw. Kunwari lang hindi kayo pare.
Oh.
May crush po ba kayo sa ano, sa showbiz?
Si ano po, Aling Mirna.
<laughs> Pwede magmura. <laughs> Hindi na ako magtanong.
O yan. So hindi na po kayo nagtanong. Dapat huwag na po kayong magtanong.
<laughs>
Kasi babalik po sa inyo.
Father, <laughs> mapapahamak na naman po ako sa sagot nyo na yan.
May marami na naman pong screen record. <laughs>
Dami screen <laughs> record. Kinikilig na raw <laughs> sila sa at.
Ako, ako pong ganito.
Kinikilig na sila, Father, oh.
Siguro po last live ko na po ito sa buhay ko. <laughs> Na-trauma na.
<laughs> Ay. Lord, sorry Lord. Inom muna ako ng tubig. Na, tinutuyuan ako ng ano, ng lalamunan kay Father.
Guys, gumawa ako ng prayer na pinost ko na. Ayan.
Sorry Lord. Ilang ilan ilan na bang points ang nawala sa akin?
So, gumawa ako ng prayer. Kakapost ko lang bago ako mag-live. So, you can check it after this live. Ang daming nagme-message sa akin, yung mga kaibigan ko. Sinesend yung screen record ng last live po natin.
Wala naman pong ano, yung wala kayong ano, hindi kayo pinadalhan ng sulat ng kura paroko ay ng obispo.
Ako po, ay, hindi na. Wala naman po tayo sinabing masama.
Opo, masaya na naman yun. Kasi 'di ba sabi nila,
Saka gusto ko po itong ganito, halimbawa may nakakausap or nagvi-visit sa live. Pa, ano po kasi yan? Kasi po yung Synod on Synodality, Listening Church.
oh, tama po 'yan. Para ma
Listening Church, kailangan makinig, no? Lalo na po ako sa digital digital space po ako. So, kailangan ko din pong ma-master itong environment. Alam po nila yan, lalo na sa mga nagsiserve sa simbahan.
Ah.
Yung, ano, synod, synod on synodality.
Pero salamat ako, Father, parang ako ang paborito mo sa ano, Team Bardagulan. Ako ba yung may pinakamasamang marami kasi
Para, para maramdaman din po, halimbawa kayo po na nan, nandyan yung simbahan para sa inyo. Yung presensya ng simbahan hindi nawawala kahit sa social media.
O, di ba? Nag-talk na ako. Nag-sermon na po ako.
Thank you po. Patingin niyo po, Father, ako yung may pinakamaraming kasalanan sa aming team.
Sa tingin niyo po.
Parang ako.
O, hindi kayo, kayo, sa inyo po nanggaling yan.
Oh, di lagi na kayo dito sa akin.
Eh, hindi po, hindi naman po porket, ano,
V I P.
may ano po tayo, may Panginoon po tayo na nakahandang magpatawad.
Kaya nga po, tinatanong din nila ako kung ano daw pakiramdam na nakausap ko kayo. Kaya sabi ko, pag sinabi ninyong pare, dapat hindi kayo, hindi, hindi po ba magdalawang isip na kausapin, parang naiilang sila. Sabi,
Yan nga po eh, naiilang sila, pag halimbawa pare, ba't maiilang kayo?
oo.
Kaya po yung, isa po yung mission natin, lalo na po ako dito, huwag kayong mailang. So you can talk to me, pwede po kayong mag-message, you can approach me, parang ibinababa po yung simbahan sa mga tao talaga. Lalo na dito, ako po sa social media ako dito, kaya nandito po. Kaya may nagsabi po, bakit, bakit may TikTok si Father? twenty twenty-two pa po, may TikTok na ako.
Oo.
<laughs> So yung mga tao kasi ngayon, ngayon pa lang sila nagti-TikTok, so hindi sila familiar. So kami yung unang batch, di ko alam kami yung unang batch. Yung nag, nag-pick talaga yung TikTok, no? Nandun kami. Kami po yung unang nandoon. Nag-uumpisa na kami. Kaya, kaya nagtataka sila kailan nag-start. Ganyan. Bakit may TikTok yung pare?
Nauna po kayo noon. Kayo ang una kong pinalo noon.
Opo.
Kunti pa lang, Father, noon ang followers ko. Wala. Di ba naban yung una ko kamumura?
Opo.
Pinalo ko kayo. Tapos nag-second account na po ako nito. Dinadalaw niyo po ako doon, Father, sa una kong account, yung six hundred.
Opo. Tapos, dedi nag-follow po ako. Tapos nagtaka, ba't parang nung nag nag may second account ka na, in-unfollow yata ako nitong ano, Aling Mir. Ngayon pala naban yung unang account.
Oo. Hindi, hindi ko kayo in-unfollow. Inano ko kayo noon. Pinalo ko po kayo uli. Kunti pa lang yung ano ko noon. May naka-screen record na naman yan sila o bukas. Nagkalat na naman ang ating ano.
Sigurado.
Yung mabait lang naman na ano, putol-putulin nyo rin doon yung mga part na mga masama si,
Kinakat-kat eh. Opo, sa Pampanga po ako. Magkababayan po kami ni Perlas.
si Madam Nicole. Marami na, Father, nagpa-picture po sa inyo.
Nicole. Ha?
Marami na po nagpa-picture.
Picture.
Oh, 'di ba sikat na po kayo?
Meron naman po. Meron po.
Puntahan namin kayo diyan, sabihin ko pala kay Perlas. Mag-ano po tayo. Sumasayaw din kayo, Father?
Super last mo, ang lapit-lapit. Five minutes.
Ah, sabihin ko pala kay Perlas. Sumasayaw din kayo, Father, ng mga content sa TikTok?
Opo, continue. Kahit nakakapagod po yung paggawa ng content. Kasi po ako daily posting talaga. Dapat may post ako daily. Na ano. Tapos ginagawa ko pa po yun eh. So bago ko i-record, talagang umuupo po ako, uh, ginagawa, nagre-reflect, nagdadasal. Tapos i-video ko po yung sarili ko. Minsan kahit pagod na the whole day. No, kasi po gabi po ako nag-ano para tahimik eh.
Mm.
Pero yun, pinagsusumikapan ko po kasi po marami pong naghihintay din. Kaya yun po.
Iba iba ang itsura niyo, Father, sa ano, pag nagka-content kayo.
So, so from twenty twenty-two hanggang ngayon, twenty twenty-four, four years ago, araw-araw, yung ano, so, sa awa po ng Diyos ay
Wow. Mm. Na, na ano niyo po 'yun?
ano mukhang itsura?
Na nami-maintain niyo araw-araw.
Opo, minsan alam, dumarating yung pagod ka, ma, minsan tinatamad din, ganyan. Typical na tao talaga.
Mm.
Yung ganun. So, pero pag ganun, mas lalo mong ipupush yung sarili mo na gumawa ng content.
May pare din ako nakita na magaling din eh, nakalimutan ko ng pangalan. Magaling din yun mag-ano siya, mag-sermon.
Ano pong sermon?
Tungkol po sa mga buhay, mga problema.
So, magalang po ako. Magalang ang nagtatanong.
Father, parang pag, pag ikaw siguro ang pare, nahiya ako sa'yo magsimba na.
Bakit po?
Kasi na, nakausap ko na po. <laughs> Nakausap, nakausap ko kayo sa live. Dap, parang magkatawa ako sa loob ng simbahan.
Bakit? Ba't po kayo tatawa? Serious yung misa?
Lalo pag, <laughs>
Baka po palabasin kayo, baka akala nila na paano kaya si ate.
siyempre, may starstruck, kay- may starstruck ako sa'yo. Sabi ko, ito si Father, oh, yung famous sa TikTok.
Hmm. Pero sa out, outside TikTok po, normal lang naman pong buhay.
Ah, normal lang.
Nasa daan, nag-house to house, bumibisita sa mga matatanda, mga may sakit.
May nano,
Yan, house to house. Anim pong barangay yung sakop ko eh. So malaki po yung sakop. Kaya araw-araw po, pinagkakapilitan po na gumising ng maaga, dumalaw sa mga may sakit, ganyan.
mahirap din po.
Magmisa, mag-bless. Yun, part po ng buhay yan. Yan po hindi nakikita ng tao. So akala po nila walang ano.
Oh, yung sa
Walang, ay, may napansin ba kayo? Walang mura si Aling Mirna ngayon, ha?
Hindi, ba- ano tayo. Pero Father, nagbawas ako ng mura kanina.
Dapat po.
Oo. Pero nag, dati ang iniinom ko limang beer, dalawa na lang.
Hmm.
Da- dalawa na lang po siya. May, may listahan ako dito, Father.
So, hanggang sa...
May listahan ako.
So, lahat sa mga mag-e-exam po, God bless po. Pagpe-pray ko po kayo mamaya bago ako matulog. Ang dami. Daming pumupunta ditong nagpapa-pray over, lalo na sa mga magbo-board exam.
Ah, wow.
Nagsisimba sila dito. Dumadayo sila. Pupunta sila sa parokya, tapos sisimba. Tapos after ng misa, papabless sila. Tapos ang gagawin pa nila, ako yung magtatasa sa lapis na gagamitin, gagamitin nila sa exam.
Ah, swerte daw po yun.
Tapos bumabalik sila. Pag ganun ba pumasa, babalik sila. Papasalamat sa Diyos.
Puro mga nakapasa.
Sa ano, sa patron dito, no, paghimala. Yung address ng simbahan nasa bio ko, nasa profile. Pwede niyong i-waze kung sakaling papasyal kayo.
Father, may tanong po ako, seryosong tanong. Pag hindi ko na po ba mahal yung asawa ko, pwede ko nang palitan? Pwede po ba yon?
Chat ko na lang po sa inyo.
Private? <laughs>
Ba, nakakita na po ba kayo ng iba?
Hindi, hindi naman ako nakakita ng iba. Ibig sabihin, 'di ba, parang na, napapagod ka na yung yung ah, 'di ba, usually sa mag-asawa, 'di ba, kaya nauuso dito ah, sa sa Korea ang divorce. Yung nagsasama lang dahil sa mga bata. Kasalanan po ba 'yon? Siyempre nagtiis ka na ilang taon. Hindi naman sabihin na may meron ka ng iba. Parang na, nakakapagod na. Kasalanan po ba 'yon o okay lang?
Ang
Private. Private na lang po yung sagot nyo?
personal pong buhay po ninyo.
Ah, sa tingin nyo lang po, kasi ba sa Katoliko talagang bawal di po, di ba ang ano, maghiwalay?
Oh, yung divorce. Pero siyempre, ibang usapan na po yun pag may bugbugan na, pag may...
Hintayin ko na lang pala na ano na lang ako, makumatos ako.
Ay, hindi po. <laughs> Hindi na po ganyan.
Pag nakumatos na ako, Nagtanong lang, nagabaka sakali lang ako kasi siyempre, ala- alam naman niyo yung kalagayan ko kay robot. Halimbawa, nagatiis lang sa mga bata. Halimbawa lang, makalusot.
Opo. Tsaka hindi po alam yung whole story ng buhay po ninyo para mag-comment or mag-ano, lalo na dito po.
Pero hindi, pero hindi naman po malaking kasalanan yun, Father. Kung halimbawa, di ba may mga case na mag-asawa na nag, nagsasama lang dahil ano, sa mga bata. Pero pag nag-decide na at naghiwalay, hindi naman ganun kalaki ang kasalanan.
Pag po kasi kakasal, ba, may tinatawag po na ano, pre-K na. No, talaga.
Ano po yun?
Kinasal po kayo sa simbahan?
Hindi po. Sa ano lang po kami sa plaza.
Ah. Hindi po, I'm speaking with the church, no? May pre-K nang tinatawag. Nandun po yung interviewin kayo ng pare. Tapos may mga canonical na bagay na batas po ng simbahan. So tatanungin, uh, are you free? Wala bang pumilit sa inyo? Hindi ka ba napipilitan? O baka dahil may anak lang kayo, kaya ikakasal kayo. Doon pa lang po sa interview yun, nasasala na. Na, halimbawa, sasabihin ng pare, hindi pwede eh. Uh, kailangan mo nang ayusin yung part na ito, ganyan. Doon muna bago ikasal. Kaya hindi makakalusot po pag gano'n. Sasabihin po talaga ng pare. Kasi mayroong checklist po na doon sa pre-K na canonical interview ng pare. May pit po. Halimbawa sa kakasal. Sa mga ikinasal dito, alam po ninyo yan, yung interviewin kayo ng pare. Parang ang weird ng mga tanong, pero ano po yun, mga legal questions.
Hindi po kasi kami kinasal, Father, sa ano, hindi kami nabasbasa sa simbahan. Ano lang kami.
Tahimik ni Aling Mirna.
Sa judge. Alangan naman magmura ako dito! Eh, ala, alam niyo si Father ang ano, ang kausap ko. Hindi, hindi na tayo nakarating sa langit niyan.
So, yun.
Tapos pag binardagol ko si Father, ay di, ano na tayo na to? Yung sungay ko. Pero nag-enjoy naman po kay Father sa TikTok. Hindi naman kayo na-stress.
Hindi na po. Nagpo-post lang po talaga ako dito. Pag-post, tapos na.
Ah, pero mas maganda, Father, ganito po, nakikipag-usap kayo kahit sa sa ibang mga live.
Usually ganun po.
Kasi nadadagdagan yung mga kaalaman namin.
Opo, maganda.
Yeah. Bababa lang po ako at Ate Mirna.
Opo, Father, thank you.
Thank you po. Bye-bye guys.
Oh, salamat po.
Check niyo yung prayers. Uh, nag-post po ako ng prayer. Pwede kayong mag-comment doon. Tapos, yung address po ng simbahan nasa bio ko. Nilagay ko po sa profile dito po sa TikTok. You can visit me. You can attend mass or, or ask for blessing pag po may, ano, may time kayong pumasyal sa Pampanga.
Thank you po, Father, sa time.
Or, or kung yung mga pupunta ng Baguio, nadadaanan po ito. So let me know.
Thank you po. Ingat po kayo dyan.